So yun, magandang araw mga Lods. Ngayon meron tayong ilalagay na seat cover. Ayan, so mag-iwan tayo ng bakas na seat cover mga Lodi ko. Ayan. So nag-rise nga pala tayo papuntang north, uh, north, parting north lang po. Ayan, so A P R seat cover. Ayan, solid po yan, nakatahi po yan mga Lodi ko. So may kasama ng sticker. Ayan. So ngayon mga Lodi ko, dito tayo ngayon sa may um, parang kanal ito mga Lods, dinadaanan ng tubig. Ayan, no? Yan, yan po yung location. So dito ako ngayon sa loob para at least hindi tayo makita agad, no? Hindi tayo makita ng mga followers natin dito. Ayan, so ngayon ito lang iwan muna natin, A P R seat cover mga Lods, no? Para sa mga solid followers natin dito sa may, basta alam niyo na to kung saan to mga Lodi ko. Kung makita niyo to, itong location na to, alam na alam niyo to kung taga dito po kayo. So ngayon iiwan na natin dito mga Lods sa part na to. Ayan. So maghanap lang tayo ng magandang malalagyan dito. Ayan. So paunahan na lang dito kung sino makakanood mga Lodi ko, no? So ilalagay na natin yung ating bakas mga Lods. Ilalagay na natin dito. Ayan. So ito. Ito natin lalagay. So ayan mga Lods, nailagay na natin yung ating bakas. So nilagay natin doon mga Lodi ko. Ayan, sa may part na yan. So ngayon, um, ayan, sa mga kukuha nito, paunahan na lang mga Lods, no? Congratulations agad sa mga solid followers natin na makakuha. Sa hindi makakuha nito mga Lodi ko, so abang lang po kayo mamaya pagbalik natin. Meron pa tayong sticker. So marami tayong sticker na dala. So yan lang mga Lodi ko. Um, ride safe po sa inyo lahat. Ingat po. So ito mga Lods, yung location kung saan natin tinago yung ating uh, A P R seat cover. So kung alam nyo to, ayan yung location na yan mga Lods. Ayan, kung alam nyo to, puntahan nyo lang dito mga Lods. So diyan ko tinago mga Lodi ko. Ayan. Diyan natin tinago sa mga kanal na yan mga Lods. Ayan. So dito lang mga Lodi ko. Check nyo lang po yan sa mga kanal na yan. Diyan po natin nilagay yan. Yan lang, paunahan na lang pa.